Pansin Ivid Senior Citizens, malaking balita lang, ang Social Pension Payout Schedule para sa September at October dalawang libo at dalawampu't lima ay finally na-confirm na. At narito ang pinakamagandang bahagi, nakita namin ang mga maagang release dates at mga mahalagang updates na kailangan niyong malaman. Sa katunayan, hayaan niyo akong sabihin na ang isa sa mga surprises ngayon para sa September. Ang ilan sa mga seniors ay makakatanggap ng kanilang pensyon ng mas maaga kaysa sa karaniwan. At para sa October, may mga special staggered releases na nakaplano para maiwasan ang mga delays. Manatili kasama ko dahil sa video na ito, gagabayan ko kayo step by step ang eksaktong payout dates, ang mga dokumentong kailangan nyo, saan kayo mag-claim, at pati na rin ang mga tips para maiwasan ang mga delays o scams. Pero bago tayo magsimula, siguraduhin niyong i-hit ang like, i-click ang subscribe, at i-turn on ang notification bell para hindi kayo makakaligtaan ng anumang mahalagang pension updates para sa mga seniors. Ngayon, maaaring tanong ninyo, bakit napakahalaga ng update na ito? Well, mga kaibigan, bawat piso ay mahalaga lalo na kapag nag-manage kayo ng araw-araw na gastos, mga gamot, groceries, at kung minsan ay sumusuporta pa kayo sa inyong mga apo. Para sa maraming seniors, ang mga pensyon ay higit pa sa pera. Ito ay security, stability, at dignity, kaya naman ang pagkakaalam ng eksaktong September at October payout schedules ay napakakritikal. Isipin niyo ito, nag-budget kayo para sa inyong monthly na mga gamot. Kung mas maaga dumating ang inyong payout, mabibili niyo ito nang hindi nag-aalala sa paghiram. O kung alam niyo ang eksaktong petsa, maiwasan niyo ang mga mahababang pila at ligtas na makukuha ang inyong pera. Kaya sa video na ito, hindi ko lang ilalahad ang opisyal na payout schedule, kundi bibigyan din kita ng gabay na mga steps para hindi kayo ma-caught off guard. Tara na sa isa pang spoiler. Ang September payouts ay nakatakdang magsimula ng mas maaga kaysa sa inaasahan sa ilang mga rehiyon. Tama ang narinig ninyo. Samantala, ang October ay susundin ang mas organized na sistema, ang mga payout ay i-release sa staggered phases depende sa inyong lokasyon o beneficiary group. Manatili dahil sa ilang minuto, ibibigay ko sa inyo ang eksaktong mga petsa para sa dalawang buwan at kung paano ninyo ma-check kung kasama kayo. Pero bago yon, siguraduhin natin na handa kayong mag-claim ng maayos. Dahil ang pagkakaroon ng tamang mga dokumento at pagkakaalam sa proseso ay makakatipid sa inyo ng maraming stress. C J, narito ang inyong step-by-step guide para sa pag-claim ng inyong social pension ngayong September at October. Isa, saan mag-claim, o kung nasa lungsod kayo. Karamihan ng payouts ay dadaan sa partner banks o remittance centers tulad ng Land Bank, Y E A, o kahit cash sa ilang pilot areas. O sa mga rural areas, asahan ang payouts sa pamamagitan ng inyong local government unit, L E A, o barangay distribution. Dalawa, ano ang dalhin? O valid government issued I D, senior citizen I D, U M I D, o passport, o ang inyong pension booklet o claim stub, o authorization letter panandang pandagdag I ng representative kung may iba kayong mag-claim para sa inyo. Tatlo, ano ang asahan? O maaaring may mga pila pa rin, pero ang pagkakaalam sa inyong eksaktong schedule ay makakatulong.
O laging humingi ng opisyal na resibo o acknowledgement pagkatapos mag-claim. Quick tip, ihanda ang inyong mga dokumento ilang araw bago ang nakatakdang release. Sa ganitong paraan, hindi kayo mapanik o mawawala ang mga mahalagang I Ds. Mag-comment sa baba ng inyong region o province, at i-update namin kayo sa mga localized payout schedules kapag na-confirm na. Tulungan natin ang isa't isa na maging informed. Ngayon pag-usapan natin ang September dalawang libo at dalawampu't lima schedule. Dito nagiging exciting ang mga bagay. Ayon sa opisyal na release, ang Metro Manila Seniors ay magsisimulang makatanggap ng kanilang payouts as early as September ten, dalawang libo at dalawampu't lima. Ang Luzon provinces ay inaasahang susunod mula September labindalawa hanggang dalawampu. Ang Visayas at Mindanao ay makakakita ng releases sa pagitan ng September labingwalo at dalawampu't lima. Bakit ang pagbabago na ito? Gusto ng gobyerno na siguruhing may mga pondo ang mga seniors ng maaga para maghanda sa holiday expenses at maiwasan ang pag-crowd sa mga payout centers. Storytelling element, noong nakaraang buwan, may isang senior mula sa Quezon City na nag-share kung paano siya napilitang humiram ng pera para sa gamot dahil sa payout delay. Sa bagong mas maagang schedule na ito, maiiwasan na ang mga problemang iyon. Ngayon tara na sa October dalawang libo at dalawampu't lima payout schedule. Ang October ay medyo iba dahil nagpapatupad ang gobyerno ng staggered release system. Ibig sabihin, hindi magsasabay-sabay ang mga payout kundi sa mga phases. Phase one, October lima, isa zero para sa mga seniors sa N C at malapit na provinces. Phase two, October labindalawa, labingwalo para sa Luzon regions. Phase three, October dalawampu, dalawampu't walo para sa Visayas at Mindanao. Bakit staggered? Para mabawasan ang mga mahaba na pila at para matiyak na mas smooth ang distribution. Kaya, kung galing kayo sa Mindanao, huwag magpanik kung wala pa ang inyong payout sa unang linggo, simply scheduled lang ito sa huli ng buwan. Ngayon pag-usapan natin ang mga common issues na kinakaharap ng mga seniors at kung paano ninyo ito maayos ng mabilis. Issue isa, hindi dumating on time ang payout. Solution, makipag-ugnayan kaagad sa inyong barangay officer o E S A payout desk. Minsan regional lang ang mga delays. Issue dalawa, nawala o nag-expire na ang I D. Solution, maghanda ng secondary I D tulad ng inyong senior citizen card o voter's I D. Sa mga emergency, maaaring tanggapin ang affidavit of loss. Issue tatlo, hindi personal na makaklaim. Solution, maghanda ng authorization letter at A ng taong mag-claim para sa inyo. Pro tip, laging iwasan ang mga taong nangangako na pabibilisin ang inyong payout kapalit ng bayad. Ito ay scam. At ngayon para sa good news, may mga usapan na sa October. Maaaring makatanggap din ang ilang seniors ng additional cash assistance bilang bahagi ng Holiday Readiness Fund ng gobyerno. Hindi pa ito fully confirmed, pero sinasabi ng mga insiders na maaaring may isang libo limang dalawang libo top-up para sa mga select seniors, lalo na sa mga nasa indigent bracket. Kung matutuloy ito, ibig sabihin sa October, makakakuha kayo ng pensyon panandang pandagdag possible bonus just in time para sa holiday season. Kaya bantayan ang mga opisyal na announcements. At syempre, I keep namin kayong updated dito sa channel na ito. Mabilis na recap ng na-cover natin ngayon. Ang September payout ay magsisimula as early as September one para sa N C at mag-roll out nationwide sa dalawampu't lima E. Ang October payout ay susundin ang staggered system. Magsisimula October five at matatapos sa dalawampu't walo R E. Ihanda ang inyong valid I Ds, pension booklet, at authorization letters in advance. Makipag-ugnayan sa inyong N I N O E S A kung may delays. Bantayan ang possible bonus cash aid sa October. Mga kaibigan, ito ay magandang balita para sa lahat ng seniors. Pero tandaan, information is power. I share ang video na ito para ang ibang mga pensioners sa inyong community ay hindi makakaligtaan. I hit ang like, subscribe, at itap ang bell para hindi kayo makakaligtaan ng isa pang mahalagang update. Maraming salamat sa panonood. Nandito kami para tiyakin na ang aming minamahal na mga seniors ay laging updated at protected. Sa susunod naming video, pag-uusapan natin ang highly anticipated labintatlo month pension bonus na maaaring ma-release bago ang Christmas. Trust me, hindi ninyo gustong makaligtaan iyon. Kaya manatiling connected, manatiling informed, at higit sa lahat, manatiling empowered. Mga seniors, ito ang Filipino Pension Update, ang inyong ultimate channel para sa pension news na nag-sign off. God bless at makikita namin kayo sa susunod na update.